Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Aklat ni Mormon, Isa Pang Tipan ni Jesucristo.
Narito ang mga tubig ng Mormon. At ngayon, yamang kayo ay nagnanais na lumapit sa kawan ng Diyos at matawag na kanyang mga tao at nahahandang magpasa ng pasanin ng isa't isa ng yaon ay gumaan. At handang makidalamhati sa nagdadalamhati at aliwin ang mga nangangailangan ng aliw at tumayo bilang mga saksi ng Diyos sa lahat ng panahon at sa lahat ng bagay at sa lahat ng lugar kung saan kayo naroon, maging hanggang kamatayan nang kayo ay matubos ng Diyos at mapabilang sa unang pagkabuhay na mag-uli, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sinasabi ko sa inyo, kung ito ang naisin ng inyong puso, ano ang mayroon kayo laban sa pagpapabinyag bilang saksi na kayo ay nakikipagtipan sa Kanya, na paglilingkuran siya at susundin, ng Kanyang ibuhos ng masagana ang Kanyang Espiritu sa inyo?
Alma, ito ang nais ng aming puso.
Helam, bilang may karapatan mula sa pinakamakapangyarihang Diyos, binibinyagan kita bilang patotoo na maglilingkod sa Kanya hanggang sa ikaw ay mamatay sa katawang mortal. At nawa ang Espiritu ng Panginoon ay ibuhos sa iyo. Naway igawad sa iyo ang buhay na walang hanggan. Sa pagtubos ni Kristo, na Kanyang inihanda mula pa noong simula.